Bela Padilla tumungo din sa Cebu kung saan ang taping ni Kim Chiu. Kapansin-pansin ng mga malalapit na kaibigan ng aktres, eh hindi nagdalawang isip na damayan ito sa Cebu. Ramdam tuloy ng lahat na hindi biro ang pinagdaraanan niya. Makikita sa larawan ni Bela at Kimmy, maga o mugto ang mga mata dahil sa pag-iyak. Masyado nang masakit ang mga karanasan. Stay strong, Miss Kim Chiu. Ito nga ang ilang komento mula sa mga fans. Kaya pala nakita ko yan sa I G post. Sabi ko pa noon, baka may problema si Kim. Kasi halatang maga ang mata niya, saka malungkot siya. Maayos din iyan. Sa pamilya, hindi nawawala ang problema at mga tampuhan. Ano man ang naging reason, sana magkabati-bati na. Sana matanggap na rin ni Ate Lakam na hindi habang buhay magiging single ang kapatid niya. Hayaan pumili kung sino ang mamahalin. Ayon pa sa isang komento, nakakataba ng puso na maraming kaibigan si Kimmy na handang dumamay rito. Hindi biro ang pagbiyahe from Manila to Cebu. Sana okay sila ni Pao at magkaayos na ang Chiu family. Hindi rin kasi maganda tingnan na ganyan sila sa social media. Kapag may problem si Kimmy, obvious na obvious kasi. Tapos may pag-unfollow pa sila magkapatid. Hope na spread love na lang, walang away. Na makapag-focus na rin sa trabaho ang KimPau. Anong sa inyo rito sa new update?